Nagkaroon ka ng mga jowa, uh, nagkaroon ka ng maraming suitors na politician nung nagbinibinig Pilipinas ka, nag, uh, nag, ano ka, nag, -nag mm -hmm. and then nag star ka, nag bold, nag -bold ka. Mm -hmm. Maraming, maraming nagahabol sa'yo, maraming Ng Nung time na yun, oo, alam mo naman yung mga ibang lalaki, di ba? Minsan may gustong igarahi ka, at your age, igagarahi ka. At garahi, tawag nila dun eh. Yung parang ibabahay ka ng isang... Usong-uso naman yun noon, kahit na hindi lang sa Hindi atin. ka pumato Hindi, no. E opportunity na para umaman ka, para uh, magkaroon ka ng sasakyan? Uh -uh. May mga politician? Meron, kaya lang, uh, nasa sa'yo talaga. Nasa babae talaga yon. As in? Oo. Anong bagay na natanggap mo mula sa isang suko? Siguro yung may shoot ako sa Baguio. Uh, ginagamit sa akin yung kanyang membership club. Ay, membership card. Tapos, binigyan ako ng allowance na hindi siya ang kasama ko. Driver lang niya. Oo, oh, oh. oh, oh. na, na hindi ko pa siya nakikita ng personal, ng malapitan. Pero yun na yung panliligaw niya sa akin. Ginagamit niya ako. Tapos binibigyan ako ng kotse, pero hindi ko yun tinanggap